Aksyon naman po tayo sa ibang bansa. Usap-usapan sa Amerika ang isang baby na gumaling sa HIV. Isinilang na may HIV ang sanggol na babae dahil meron pala itong kanyang ina habang nagdadalang tao. Ayon sa espesyalistang tumututok sa bata, 15 buwan pa lamang siyang binigyan ng tatlong uri ng HIV fighting drugs. Sa ngayon, 8 buwan pa itong hindi binibigyan ng mga gamot at nabubuhay ng masaya, malusog at normal. Pinag-aaralan ng mga espesyalista kung maaari rin gawin ang treatment na ginamit sa bata sa iba pang may HIV. Kasabay ng paghahanda ng mga kardinal para sa conclave o botohan para sa susunod na Santo Papa, inihanda na rin ang magiging damit ng susunod na leader ng Simbahang Katolika. Ayon sa modista mula sa Colombia na si Luis Delgado, patapos na ginagawa niyang sutana, kapa at sash para sa bagong Pope. Si Delgado ang tumatahi ng mga military uniform at presidential sash ng Italy at siya rin ang gumagawa ng damit ng nagretirong si Pope Emeritus Benedict na XVI.